So ito guys, ilalagay natin sa ref. Tapos ito namang bago, doon natin i-display. So ayan, arrange tayo ng aking paninda guys. So ngayon ay uh, July fifteen, Tuesday. So ayan. So time check guys, nasa six seventeen na po ng hapon. Lagay ko na po sa ref.
So, ayan. So, ilagay ko muna yung ating sugar guys, no? Kasi para, ayan, yung ating sugar, ma, ano na doon. Tingnan nyo yung laman ng aking, yung aking mga kalat, diba? Yung laman ng aking lagay ng sugar, oh. Ayan, ito na lang. Kalahati, one fourth, ayan, brown na brown, tsaka isang one kilo. Yan na lang natira, talaga naubos. Kaya pag yung mga customer ko bumili ng sugar, wala silang choice. Ito na lang. <laughs> Ayan. So, itaas ko muna to kay, kasi baka matabunan, ano. Lagay muna natin dito. Ayan. Lagay sa kapirahan. Ayan. So, walang laman. So, unahin natin yung ating mga one fourth na sugar. So, napakainit. Napakainit, guys. Ito ako nagmerienda. Gulo na ng buko. Gugutom na ako, guys. Ayan. Susunod na natin yung mga alak, tsaka yung mga ano ko. Yung aking mga tubig. Yan, display natin dun sa taas. So, unahin ko muna yung mga, ano, itong ating M P at saka double, ano, yung Alfonso. Ayan. Tambak dito. Tatanggal muna natin iba. So, ito, ganito kahirap guys mag-ayos ng paninda. Hindi talaga madali. So, di-display ko muna guys, no? Tapos, saka ko na lang anuhin yung presyo kasi matatagalan ako pag ano. Saka ako mag-ayos ng presyo. Madali lang naman yan eh. Saka yung iba kasi, like, yung sa alak, ano lang, yung meron ako listahan ba. So, ano lang natin, edit lang natin kung may uh, revision.
So, nung nag-grocery kami guys, grabe gulo ng buko, di ba? <laughs> Nung nag-grocery kami, nagkulang yung pera ko, so hindi ako nakabili ng isang gin. Tapos nagpakuha pa naman ako. <laughs> Kaya buti na lang hindi inano ng... Kasi meron sa pag-R C S guys, no? Uh, parang may i, ano sila, ipiprint. Tapos kukuhanin. Buti di na nila <laughs> nakalimutan siguro. So, yun. Madilim yung aking camera, ba't ganun? Ay! So, grabe yung kalat ng aking, ano, oh, konti pa lang nagawa ko. Tapos natumba yung, <laughs> natumba yung isang, ano dun, yung karton. Wait ko. Ang gulo-gulo. So, lagay ko muna tong ating katol doon sa lagayan. Sa pinakamabenta sa akin, Kopiko Blanca at saka itong B J's White.
Ayan, yung ating ketchup. So, isang karton pa lang natanggal ko ah. <laughs> Anong oras na ba? Time check guys, nasa, ano na oras na? eight na! eight na, ang gulo na ng buko. eight na ng gabi, hindi klaro. Sa C C T V guys, tinitingnan ko lang. So, lagay na natin ito doon. So, yung price guys, bukas na. Lalagyan ko lang ng price bukas doon. So, wala pa tayo sa kalahati guys, no? Kailangan ko nang magsara ng tindahan. So, mag-aano din ako guys, mag-actual bentahan tayo guys. Gamit yung ating C C T V. So, ayan. So, wala pa ako sa kalahati. Tingnan nyo naman ang tambak, ano? <laughs> So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.